Welcome to my vlog, guys. Morning. Oh. So, ayan guys, among tindahan, human na, guys. Nakabuhat na mi og skeleton. Ayan, nang limpyo sa iyang tindahan karon. Ah, tindahan <laughs> sa salog. So, muna ni ang tindahan karon, guys. Nabuo na mo gahapon ang skeleton. Ayan. So, napunday butanganan diri nga side area. Diri ang portahan. So, di ang butanganan mga shelf shelf. So, doon lagi siya mahuman, guys. Kita ninyo. I-overtime man gina mo ni gahapon, guys, sa trabaho. Ayan, sulod niya. Diri ang door sa tindahan. Kita niyo, guys. Oh, nabuo na ni skeleton, guys. So, wala ko ka time lapse gahapon, guys, tungod kay busy kay ang trabaho. Kuhaan ta na ako para makita ang saka nindot mag time lapse. Nindot tayo mag time lapse, guys. Kita niyo guys. Oh. Diba? So karon tiwason na mo ni karon, guys, mahumanin niya. So finishing dayon. Pero di pa namo ni siya i display, guys, ang maong tindahan na among gitukod. So mo ni bintana niya, guys. Yun ang part area. So napa-skeleton diya kulang. Salog na pa dayon diri. Screen. So gusto mo maghimo og tindahan, guys. Nice kayo. Diba? Oo. Oo. Nabuo na, guys. Nga na ra magbuhat og tindahan, guys. Very easy. Yan. So medyo kantidad na ni siya, guys, kay good lumber ang among gi himo nga kahoy, dili katong lubi. Hi dam, morning dam.
Morning.
Oh. Sa isa ka na limpyo, sa isa na limpyo, guys. Kay hugaw magay diri. So mga pili meron. Ayan, kapi-kapi. Kay init na ang tiyan. So usabo na po diri kay mo mo diri ko na man. So maghimo mi luto-luto og kanang nay magpakape. Oh, naa. Oh. Nabutan na kog live sa kung kuan dayon cellphone. Ah, sa truth. Madam. Hey, madam. Eh. <laughs> So, amo gini pinagamutan, guys, among first project karon diri. So, naka first project kami. Og tindahan ni Pere. Pere tindahan way utang. <laughs> Pere tindahan way utang. Mo ni pangalan sa among tindahan. Pere Store way utang. Ana, diba? So that's guys, thank you so much, guys, and thank you for watching, everyone. Watch na down. Kape na siya. Diba? Bye guys, see you next time sa itong vlog na pod ka ng finish na siya, guys. See you next time. Bye.